Hello guys! Ano ba na? Good afternoon na ba o good morning? Good afternoon na, no? Ay, syempre, good afternoon na nga pala. At ano bang oras na baga? Ay, 3:58. Mag-aalas 4 na. Oh. Yan yun naman itong aming alaga. Oh. Ayan, ayan. Tingin ka dun. Hi ka dun! Anong gagawin natin pag day off? Ganito lang? Ha? Missy? Ganito lang gagawin natin. Maghiga-higa. Wala tayong pera niyan. Wala tayong benta pagka hindi tayo nagbukas ng tindahan. Kasi ngayon, Sunday. Oh, oh. Nagsasalita ako, huwag kang makulit dyan. Tumingin ka doon. Dito. Doon yun. Doon ka tumingin. Kita nyo naman, pagka talagang ganitong Sunday, dapat laba day. Pero dahil kukonti ang labahin namin, damit ko lang ang nilabhan ko na kaunti. Siguro mga ano lang yun, 6 na piraso, 8 piraso. Kasi nga, pag nasa tindahan ka, pagod, lahat, isipin mo kung ano yung babayaran mo, yung mga ahente, iisipin mo araw-araw. Kada ahente na darating, kailangan mong umorder, kailangan mong magbayad, ganyan, ganyan. Ngayon, pag Sabado, sabi ng anak ko, gawin nating rest day ang Linggo. Ano ba sabi ko kanina? Sabado, mali, mali. Linggo. Linggo, para naman kahit papaano makapahinga yung kaunting utak, kung merong laman pa. Ay, patay tayo naman. Hindi mo naman si Missy. Ayan. Oh, sa mga followers ko dyan, pagka ganitong Sunday, andito lang talaga ako sa bahay, ha? Patuloy nyo po akong i-follow, i-like, and i-share yung mga videos na ginagawa ko. At thank you sa mga nagpapadala sa akin ng mga messages na follower ko sila, na sila ay nagugustuhan nila yung aking konting kwento. Maraming maraming salamat sa inyo, sa aking, oh, nagugulat si Missy. <laughs> Biglang gumanon ng ano eh. Yun. Lalabas sila. O maiiwan sa akin yung mga doggy. Sabi ko, si Pau, bukas na umuwi. Si Axel lalabas kasi manonood daw ng basketball. Si Bimbo ba, hindi pa balik? Eh, ang ba naman yan? Ayan na.
Tutulog eh.
Tutulog eh pa.
Ingay mo daw.
Ingitin nyo naman, ayan ang diaper. Ito ba naman ay naging tao na? Hindi okay sana. Sa bagay, para din tao to eh. Kumpleto sa recados, may diaper, may mga pagkain na masarap. Aba! So, ayun lang guys ha. Maraming maraming salamat sa aking mga followers. Hindi man tayo nakakapag-raffle, pero dumarami yung followers ko dyan. Nung tumigil ako ng pagla-live, siguro mga Months ago na. Months, months ago na. Minsan gusto ko lang mag-live paminsan-minsan pero wala rin kwenta eh. Ganito na lang. Kaya pinapaabot ko sa inyo yung pasasalamat kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi naman lalago ang aking following, ang aking followers. Maraming maraming salamat sa mga nag-share, sa mga gurang na nanatili kahit na wala akong ipinamimigay. Maraming maraming salamat sa inyo. At ito ang puwet ni... <laughs> Ay, sinabi ko lang puwet, oh. Na wala akong ipinamimigay ngayon dahil talagang kahit gusto ko man ay hindi ko naman masweldo ang aking dapat swelduhin sa Facebook. So, goodbye! At sana sa mga munti kong mga ginagawa ay nai-inspire kayo kasi yun lang naman ang gusto ko eh. Magkaroon ng maraming kaibigan at kausap dito sa aking Facebook Live. Thank you very much. Bye-bye. Bye, Missy. Tulog ang aking bunso. Ang puwit niya na dito sa mukha ko. Bastos. Bye. Bye. Pa-cute. Hindi naman mo cute.